Hello, hello, good morning mga lods. Ayan po, gumagawa tayo ng lugaw. Ah, itong purpose na to, ang kailangan po natin dito, itong am. Kasi yung apo ko talaga hindi kumakain ng kanin. Puro siya ga-, puro lang siya gatas. Puro lang siya ano, bottle-bottle lang, bottle feed lang siya talaga. Wala siya talaga kinakain. Eh, so naisipan ko, maganda rin siguro kako to, am na to. Tapos yung gatas niya, gano'n na lang ang ano. Nahihirapan kasi kami, naawa ako sa katawan. Meron palang batang gano'n, mga lods. Hindi siya kumakain ng kanin. Hindi ko nga alam kung ano ang dapat namin gawin. Apat na taon na siya pero wala pa siyang kinakain na kanin, anuman, hindi siya kumakain ng tinapay, basta gatas lang. So siguro malaking tulong ang am, naisipan ko ipag-am siya. Na ano ko sa kanya. Alam mo yung wala kang magawa, gusto mong pakainin. Tubig man di siya masyado sa tubig. Kaya sa pilitan, ang ginagawa ko, dinadropper ko yung tubig. Ano, sa ako inaano sa kanya, bibig. Kasi nakakaawa siya kung hindi siya dede, hindi siya ano, wala siyang kakainin, puro gatas, puro gatas. Ayan, ngayon ito ginawa ko. Diba? Ayan siya. Ito malaking pakinabang siguro ito. Ito gagawin namin araw-araw. Araw-araw kailangan maano niya to. Tapos pagka medyo lumamig na to kasi malamig sa Japan, pinakamainit na tubig ang iaano namin. Eh, ilalagay namin. Dadagdagan namin ng mainit na tubig. Yun na lang. Ganun ang gagawin ko. Naghahanap ako talaga ng para ano. Yung mga bata rito, ewan ko ba? Ayan, eto ngayon. Siguro naman makakain niya na yan, ganyan, maaano na niya yan.
Ah, ano ko sa kanya. Nahihirapan din ako pagka ganyan yung apo ko. Kailangan gusto ko talaga kumakain siya. Hindi ko ano, hindi ko alam kung ano pa dapat gawin. Nagba-vitamin naman siya. O, sa isa, ah, sa gabi, ayun, ewan ko kung nakakailang ba-, bottle siya, minsan tatlo, apat. Dapat ano man lang, kahit lima. Kahit na puro lang yung milk. Oh, ayun. Hina-hina nang, siyempre, iba yung ano, may carbohydrates kahit papano. Di ba? Sige po, bye-bye na mga lods. Bye, thank you.